You don't have to yell at us, okay? You don't have to yell at us.
Yes, don't shout at us because you can ex- you can explain it, yes, in a
You can say it in a nice way.
You don't respect one thing I'm
nice way.
It's okay. No! You, you're raising your voice at us.
You, you yeah.
Erik Santos, napikon sa manager ng resto na nagalit at naniga kay Angeline Quinto. Pinatunayan ng Prince of Pop na si Erik Santos kung gaano niya kamahal at nirerespeto ang kaibigang singer na si Angeline Quinto. Ipinakita ni Erik kung hanggang saan ang kaya niyang gawin para maprotektahan at maipaglaban si Angeline. Kahit pa nga malagay siya sa alanganin. Inatake ng nerbiyos ang celebrity mom nang hindi umalma si Erik. Matapos silang pag-alitan at sitahin ng manager ng isang restaurant. Mapapanood ito sa Date or Pass vlog ni Angeline kung saan kasama nga niya si Erik, kung saan ilang ulit na pumasok ang resto manager para pagsabihan si Angeline. Ayon sa manager, ang ingay-ingay daw ng magkaibigan habang sinushoot ang kanilang vlog. Sinita rin nito ang pagdadala nila ng kanin na nakalagay pa sa rice cooker. Hindi rin ito pinalampas ang pagdadala ni Angeline ng sariling lutuan. Para doon initin ang binili nilang pagkain. Binyantaan pa niya ang mga ito na paaalisin sila kapag hindi pa sila tumahimik. Kasunod nito, makikitang tila napikon na si Erik sa resto manager dahil hindi na niya nagustuhan ang paraan ng paninita nito kay Angeline. Maaari naman daw silang pagsabihan ng mahinahon at maayos. Hindi rin aniya dapat sumisigaw ang manager ng restaurant. Sabay yaya kay Angeline na umalis na lang, ani pa ni Erik Santos. You don't have to yell. You don't have to yell at us. You can say it in a nice way. Muling nangatwiran ang manager na sinagot naman ni Erik. Yeah, but you don't have to raise your voice. You are not nice at all. Sa puntong ito, ay tumayo na si Erik at niyaya nang umalis si Angeline at sa ibang lugar na lang nila ipagpatuloy ang pagbablog. Dito na sinabi ni Angeline ang magic words na, "It's a prank." Agad na nilapitan ng nagpanggap na resto manager si Erik, pati na ang dalawang crew ng restaurant na kinuntsaba rin ni Angeline. Nagsorry sa isa't isa si Erik at ang manager at nagyakapan. Niyakap din ni Angeline si Erik na nashock sa ginawang prank sa kanya. Kasunod ang malakas na pagtawa. Say nito sa kaibigan, "Alam mo, ayoko kasing ginaganon ka. Kinakabahan ako kanina pa, parang sasapakan na ni Erik Santos yung manager," ani pa ni Angeline. "Pero nakita nyo kung gaano ang concern sa akin ni Erik, di ba?" Dugtong pa niya sabay sabing hindi niya inasahan na ganon ang magiging reaksyon ni Erik. "Alam mo ge, hindi ako madaling magalit. Pero pag feeling ko dini disrespect ka, medyo naughty trigger ako," say pa ni Erik. Disclaimer naman ni Angeline sa lahat ng mga nanood sa kanyang blog. Ganon lang talaga si Erik. Ipinaglalaban lang niya ang respeto sa kapwa.